Ako tayo ng buko. Buko. Ito ay buko pa. Baka ito aluka rin na. Baka aluka rin ito. Testingin pa natin. Ano ang kawit natin? Putol ang talim. Putol ang talim ng kawit. Yun. Ah. Ay, dulo ka itong ang buko. Oh. <laughs> Gumulong pa! Tapos. Ah. <laughs> Huwag ka na buko sa basa. Ay, dapat baso. Nabaak! Nabaak, oh. Makakawit pa ulit tayo. Isa pa. Tingnan mo natin kung tama. Nasaan itak? Palit tayo itak na pagtingin. Picture na lang kay Ate Garcia. Lalagyan ng sabaw.
Ah, sige.
Yung itak na pambaak. Baakin natin. Itak. Isa pala kilo natin. Titignan natin kung ano. Kung sakto ang laman. Baka luka rin na wala pang laman. Hoy, itak! <laughs> Tago ko dyan.
Makikita ang susukuan.
<laughs>
May labo pa.
Ah, dali! Hoy, yung maikli lang, ayoko yung mahaba. Yung kaya.
Ipatong mo dito, dito, dito ka magpatong sa kahoy. Diyan, diyan sa may kanal-kanal na yan, oh.
Yung maikli lang. Ayoko yan eh. Yung pagtadtad ng karne, ayoko yan. Hindi ko yung kaya, ayoko yan.
Paano bubutasan yan?
Basta yung pagtadtad ng karne, yun ang gusto ko. Yung bagay pang baak. Gusto ko yung gamitin.
Magayang ka na naman sa kusina. Anong gagawin mo? Kain.
Gusto ko gamitin yun. Ay, sinabi bila daw cellphone ko. Mga ano ay baak oh.
O, paano matanggal ang kwan yan?
Alin?
Mura yan! Wala pa nga yata laman.
Baka. Bang hukasan. Manipis oh.
Wala pang laman.
Wala naman tayo ibang mura.
Ibig sabihin, ay, hindi yan manipis, tama lang yan.
Ito lang oh.
Importante dyan ay sabaw, hindi yung laman.
Ah. <laughs>
Yun yun oh, yung apatan na yun sa kabila, baka siya din yun oh.
Siya pa yan?
Yun, naka, yun, yun, yun.
Ah. Manipis pa pero okay na, pwede na ito. Kami ito, ito lahat.
Bahala kayo kung anong plano ninyo.
Ay, unti-untiin lang.
Huwag din puro sayang at sayang naman. Para may makuha pa ulit sunod. Makahit ulit tayo.
Yan, ano yan?
<laughs> Kaya tayo ng buko.
Ba?
<laughs> Buko.
Pasisigaw ko pa lang sa iyo, nakakawit ka na?
<laughs> Taga-bundok baga. Ay, nako.
Agad-agad, agad-agad.
Bilad. Bibilad ang aking cellphone ay. Bilad ang aking cellphone. Mhm. Ayusin natin.
Masasabi ko pa lang sa iyo naman nung kitain mo ko, nakapanungkit ka na.
Nakakawit ako ng isa. Tingnan ko lang. Tinesting ko lang. Testing lang. Mhm. Testing lang muna ng isa. Ayan. Kahit pa tayo.
Isa lang, sabi mo testing lang.
Ay, manipis pa nga. Wala pa ako para sa ni ko, Eric.
Masarap yung manipis lang.
Ay, ayoko ng buko na manipis ang laman.
Ay, gusto ko yung parang malasipon.
Wala ka na ipamimilian. Hindi ko ito, ito, ito.
Patay mo.
Ito, isa naman yata ang may laman ito.
Yan, kawitin mo na lahat, bukuhin na natin.
Wala kang pamimilian pa ganyan ang labungan ng nyog. Wala.
Wala! Ano ba ang buwan? Wala pa!
Wala na, ito lang talaga.
Kabilugan ang maganda. Wag na, hayaan mo na muna.
Ubusin natin yung bunga. Titirahan natin ang ano.
Tawagin ka.
Yan yata, lukarin pa yan ah. Ay, baga na, manipis ang laman. Sige na yan. Nandiyan ka pa na eh. Na, nababasa, gawa na ba ang tama sa... Mahirap matsipon ang tangkay, gawa ng putol. Ang kawit natin ay putol ang talim.
Sa loob. Kaya ngayon-ngayon lang, biglang.
Putol ang dulo ng kawit natin, kaya mahirap pagkawit, pero kaya naman. Oops. Ay, nababaak talaga, oh. Nababasag, natama sa simento. Ito pa. Nag-request ng sabaw si Kuya Eric. Yun, di nabaak. Ikaw, nanay, mainom ka din sabaw. Nay! Nanay! Mainom ka din sabaw! Pati na natin at sa ibang araw naman yung iba. Uh-huh. Uh-huh. <laughs> Ayos! Ay, tapo yung sabaw, sayang. Ah, uh, ito buko natin.
Naiang ko.
Ah! Andito ang buko natin. <laughs> Nabaak yung isa. Sayang sabaw. Unahin natin ito at sayang sabaw. Mhm, ayan oh. Baakin natin at sayang. Mainom daw ng sabaw yung ating Kuya Eric, mahigip ng sabaw sa si nanay. Ating stand, magulo. Yan. Mhm. Masakit ang kamay ko. Kaya di ko masyado maihawak ng itak. Maganda itong buko nito at ano. Uh-huh. Natapon yung ibang sabaw. Uh. Fresh na fresh. <laughs> Uh, fresh na fresh ang ating sabaw. Uh. Ito ah. Ooh. Maganda kapag may puno ng niyog sa bakuran. Nababantay ang buko. Yung iba nagtigas na. Hindi na kapag buko. Bukas uli yung iba. Iba natin kukunin.
Awas na.
Ito mga laman nito.
Ang daming gagawin dyan sa loob.
<laughs> Isa pa, last na ito. Sayang. Mm-hmm. Mm-hmm. Masakit ang kamay ko kahit di ko masyado mahawakan ang itak. Mm-hmm. Ayan, nakaisa, nakaisang pitsil tayong sabaw, oh. Babaakin natin yung buko.
Katagin ko si Marco.
Kaya
Mm.
Taptapan. Ah, medyo manipis pa alaman nito. Kayodin natin. Kutsara lang.
Kape pala ito, hindi Walang tubig.
Uh,
Saan ilaw dito?
kutsara lang, malambot naman, manipis ang laman. Hmm. Madali lang kayo, ano, kayodin. Lambot. Manipis pa ay, manipis pa ang laman niya. Tamis. Tamis ay. Hmm. Fresh, fresh. Ito tinatawag na bukong sariwa, oh. Fresh buko. Kababagsak lang galing sa puno. Mhm.
Ako may nagtatawag.
Yan ang fresh na fresh.
Sino? Bakit?
Mhm. Mhm.
Sandali nga, huwag ako magpaparababati.
Mabaakin ko pa yung iba.